Inilabas na ang bagong guidelines para sa mga babiyahe palabas ng Pilipinas. Para raw ito iwas lituhan lalo na pagdating sa immigration. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Limang araw magbabakasyon ang pamilya Patalud sa Japan. At bukod sa mga bagahe, bitbit din nila ang isang envelope na puno ng mga dokumento.
Nag-ask sila ng overseas employment certificate, ganyan. Tapos yung financial um, status ko, like yung maintaining balance each month, kailangan ma- parang ma, ma- dinala ko rin po yun. So parang sure na hindi ka ma, ma-cut off or ma, di ba, ma-offload, di ba?
Ilang linggo raw trinabaho ng magkakapatid ang mga papeles, lalo't palaging laman ng mga balita ang iba't ibang biyaheng kwento ng mga pasaherong na-offload dahil walang maipakitang dokumento gaya ng diploma o yearbook.
Ganyan. As an employee or a tourist, parang hindi naman siya dapat ganun kahigpit. Kasi nandun ka nga, di ba, for leisure. Pero bakit kailangan pang mag-present ng o mag-stress masyado ng sobrang bongga? Pero para lang makapunta ka sa, you know, na ibang bansa.
Ah, kasi siyempre hindi naman ah, namin alam kung ano yung hihingin sa immigration. So para sure na marami kami pinaprepare na documents.
Kaya naman para matapos na ang kalituhan at takot ng publiko, naglabas ang Interagency Council Against Trafficking o I A C A T ng revised guidelines para sa mga biyaherong daraan sa immigration. Tulad ng dati, asahan ang pagkakaroon ng primary inspection. Kabilang sa mga kailangan pakita ang passport, valid visa, boarding pass at confirmed round-trip ticket. Kung magpasya ang immigration officer na kailangan ng secondary inspection, panibagong set ng mga dokumento ang kailangan para dyan. Ilan lang sa mga dapat ihanda ang inyong plane ticket at proof of hotel booking. Kung kayo mismo ang gagastos para sa inyong biyahe, kailangan din ng proof of income at employment. Kapag sponsored naman ang biyahe ng kamag-anak na first civil degree, posibleng hanapan kayo ng P S A-issued birth certificate o kaya'y marriage certificate kung kasal. Ibang requirements din ang kailangan kapag fourth civil degree of consanguinity or affinity. Kung hindi kamag-anak ang sponsor ng pasahero, kakailanganin ng notarized na original support and guarantee mula sa Embahada ng Pilipinas, consulate o honorary consulate sa bansa kung nasaan ang sponsor. E paano kung ang karelasyong banyaga ang sponsor ng trip?
If they have been together for so long, they may they may show proof po of their relationship. Um, that could be photos, that could be any document po. And of course, tinitingnan din po yung financial capacity ng uh, sponsor to support the travel. Um, tinitingnan din po who the sponsor is. Hindi lang po yung relationship nila, but who the sponsor is upang malaman if this is a legal person and kung nag-sponsor na ba siya ng ibang tao before.
Ang mandato po kasi ng I A C A T ay protektahin talaga ang mga kababayan natin. We've seen it too many times na kailangan pa natin i-rescue sa ibang bansa. So for us, kailangan muna natin i-screen dito pa lang sa Pilipinas. No? And this, as I said, is not a curtailment of the right to travel, but really it's an enforcement of, uh, of a policy that we believe fits our culture. Na dito pa lang, pinoprotektahan na natin yung mga kababayan natin.
Sa dami ng kailangan ipakita o maaaring hingi na dokumento, di kaya lalong maipit sa immigration ang mga pasahero.
We believe na itong mga documentary requirements um, will be shown, and it will only take a matter of forty-five seconds to scan and to um, validate all the documents. Pero at least alam na po ng mga kababayan natin kung ano dadalhin nila. No, so that way, if we raise awareness and we inform everybody kung ano talaga ang kailangan dalhin, mapapabilis po yung proseso.
Umaasa naman ang D O J at Bureau of Immigration na maiintindihan ng publiko ang ginagawang paghihigpit na ito. Lalo pat malaki raw ang problema ng Pilipinas pagdating sa human trafficking. Epektibo ang bagong guidelines sa September three. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.